So what's up guys? Good morning, good morning. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. So ngayong araw pala ay mag-renew ako ng aking lisensya. Tingin naman tayo saglit dito. So bago ang lahat guys, so kailangan kayo mag exam sa portal. Basta ilagay ko lang yung ano, video dyan. Tapos diyan kayo mag-exam. Tapos pagtapos ng exam, kung pasado kayo, ano, Xerox na yun yung na-exam nyo, yung napasa kayo. Ipapakita ko lang mamaya dyan sa ano, yung video na yun. So, ayan.
So yun guys, kung mag-renew kayo ng license guys, dapat mag-exam kayo dito sa LTMS portal, LTO.
So, ayan. So, malaman natin mamaya kung magkano yung ang renewal ng lisensya at kung may panibago na ba ngayon o 10 years na ba ngayon ang expiration niya, kung 10 years ba. So, tatanungan natin mamaya. Medical tayo, medical, mamaya maya. So, medyo napaaga ako ngayon, yung kung anong oras magbukas dito ang medical. Magpa-medical ako, tapos pang magpa-medical, malaman natin kung magkano yung bayad ng medical. Tapos, pagkatapos ng medical, eh, pupunta na naman tayo sa, ano, pipila tayo dun sa LTO. Kaya kung bukas na ba yun? Dito na lang. Yan, so LTO. So, dito tayo ngayon sa LTO Biñan. Aba. Magpa-renew pa ano to?
Rehistro?
Pa-renew ng ano, ng lisensya.
Ah, license.
Dito to. Apa.
5 piso lang.
Asa man yung ano? Di ba dito yung ano, yung tawag yun, yung medical?
Medical.
Ah, dito sa dulo.
5 piso lang.
5 pesos na bayad no?
5 piso lang po, sir.
Okay. Aba. Parang sarado pa sa bike, motor. Yun. So yun, nandito na tayo sa LTO Biñan guys. Tapos magpaano tayo? Magpa-medical tayo.
Nandito na tayo sa medical guys. Magpa-medical tayo guys. Ano kayong bukas na ba? Bukas na ba? Napilapan ba dito? Magpa-medical pa. Mag-renew. Mag-renew ng lisensya pa. Apa, mayroon pa. Fill up. So, mag-fill up na tayo guys. Pwede si Kuya. Ah, yung ano po, renewal na po. Ah, sige.
Diba? 500. 500 ang bayad guys. Isang 500 ko dito. 500 yung ay, ito pa. Medical. 500 yung medical. Dito pa, dito. Ah, doon? Ah, thank you. Sa loob na guys. Dito, ah. Ribo natin.
Ano pong lakad sa license?
Ano po, renewal pa.
Renewal.
Apa?
Pabasa po ako nitong mga numbers.
Ah, pa.
Upo lang po. Pabasa po ako nitong mga numbers.
Numbers. Ah. Number. See?
Lahat, babasa po.
Ito tawag.
Babasahin mo muna po.
Ah, babasahin? Ah, okay na pa. 7, 13, 16, 8, 12, 9.
Okay po, tingin po sa camera, sir. Tayo po dito sa timbangan.
Tanggalin mo sapatos? Okay lang.
Okay lang po, sir.
Okay lang. Bigat natin ito.
May mga gamot po silang iniinom.
Magamot, wala pa.
Tayo po dun sa dulo ng
Hmm? Ano? Dito, eh, dito. Ay.
Patakpan po ako ng kaliwang mata.
Asa ito ba? Hmm? Ano tawag ito?
Kaliwang mata po. Tatak.
Ah, okay. Yang igiganan?
Doon lang po.
Ha? Okay na pa. Ay, kaya ganan?
Takpan lang po. Okay. Nababasa po yung number 8. Nasa red pong line.
Number 8. D, ah. Defotek, Defotek.
Sa isang letters lang po.
Okay na, okay na.
Isa-isang letters lang.
Ay, lahat ba?
Yung binasa niyo po, isa-isang letters lang po.
Ay, isa-isahin ko? Ah, sige ba. Ah, number 8 ba yun?
Yes.
D, E, F, F, O, T, A, C.
Okay. Kabilang mata po. Number 8 pa rin po.
Ah. D, E, F, F, C, T, A, C.
Kulang po.
Okay na pa?
Kulang
Baka ano lang yun, dire-diretso lang.
Ano bago ka? <laughs>
Sir, okay na.
Ano na pa? Ano yun?
LTO.
Dipotik pala yun. Pasaway. Baliktad pala akong ano. Sure.
Gano'n po? Puno na kayo, sir.
Ayan.
Ano gagawin niyo, sir?
Renew pa.
Ate, sir.
Ito.
Diba ma'am?
Nahulog siya.
Renewal lang to, sir.
Renewal po sana.
Wala kayo papalitan?
Ah, yung ano po, yung picture? No? Or ilang year ba ngayon expiration, sir?
Mamaya na yun, sir. 10, sir.
Ah, 10 ah.
Kung na sa tapat ng window 7, sir, tatawagin na lang ako.
That's ba? 585 na bayad sa renewal ng lisensya.
Nolipi Maricel, pati si Evangelista Marites, upo kayo sa tapat ng window 3.
Ah, sige po. Saka ko dito.
Salpura Omet, window 5 po.
Good. Okay.
Four fingers po.
So yung guys, so tapos na tayo nag-renew ng ating lisensya. Kaya lang, parang kakaiba. Ito pala yung ano, valid as temporary driver's license. So tinanong ko si Kuya dun sa loob, ano daw, February pa ito ma-release yung pinaka mismong lisensya niya. So ngayon pala ay 10 years na yung expiration niya ngayon. So medyo matagal-tagal siya. So ito, mayroon na tayong lisensya, nakapag-renew na tayo. So ayun pala, ay hindi ko pa napag-video sa loob ng ano, sa loob mismo kasi paano kasi palipat-lipat, kaya yung camera natin papatay-patay rin kaya. So ayun guys, so yun ang ating ganap ngayon. Nag-renew tayo ng ating lisensya para iwas huli at iwas ano, violation sa mahirap na. Kaya ayun, tapos na tayo nag-renew at February pa ito ma-release. So baka siguro mag-message sa atin to or mag-email or something like that.